Hello mga idol, mga guys, no, muli magandang araw sa lahat. So kung maalala ninyo, may ilang parte ng ating <clears throat> pagbibideo tungkol dito sa nais natin ipaalam sa lahat at iparating at ipapakita na tungkol sa mga herbal na kung saan makakatulong sa ating kapwa, no? Sa lahat makakatulong, lalo na kung may mga karamdaman for emergency, magagamit natin pang paunang lunas. So kung maalala ninyo mga idol, uh, bago tayo pumasok dito sa social media bilang isang content creator o vlogger, manggagamot na tayo. So may ilang parte doon na naghahilot tayo sa mga dislocate, disalign na mga buto, mga joint. So sa madalit sabi, marami na rin tayong napagaling. Pero siyempre medyo may kaibahan kaya na hindi nyo lang napansin, binura natin kasi, kasi nga may mga kabataan na involved doon sa ating paghilutan. So nais ko lang, ang pinakapunto ko dito, nais ko lang ipapakita sa lahat. Siyempre hindi din tayo madamot na yung mga herbal na yan, yung mga bagay na yan, ay para mapulutan ng aral din ng iba at malalaman din nila na yan palang damo na yan, yan palang kahoy na yan, palang ugat na yan ay gamot pala. So ang masabi ko lang kasi, hindi lahat ng sakit ng ulo o sakit ng tiyan o sakit ng katawan o anong klaseng sakit ay magagamot lang ng gamot sa botika, no? Siyempre yung gamot kasi ano yan, pahiyang-hiyang. So alam din natin kung ang sakit ng isang tao, kung albularyohan ba yan o doktoran ba yan. Siyempre may mga may mga sakit na hindi lamang sa sa ano tawag nito, sa klima nang galing, kundi may mga sakit din na galing sa siyensya. O paiba-iba ang klaseng sakit, pero ang naisip lang natin, iisa lang, siyempre isang sakit lang, sakit halimbawa ng ulo, ang alam na natin kung ano ng gamot para sa botika, yan pala hindi magaling-galing, kaya nga may mga dahilan, may iba pang mga dahilan. Kaya mga guys, mga idol, nais ko lang itong ilang parte ng pagbibideo ko, antay-antabayan lang ninyo, antabayanan nyo lang, magpapakita tayo ng mga talagang tested na mga herbal, uh, damo man dyan o kahoy kayo mga ugat man, ay makakatulong sa unang lunas, lalo na kung medyo malayo kayo sa ka, ano, sa kabihasnan o malayo ka sa barangay, malayo ka sa bayan. Siyempre paunang lunas para maisip natin, makapag-isip tayo para paano tayo maka-travel papuntang ospital halimbawa lang. So mas maganda talaga may pangunang lunas, no? Herbal ang kinakailangan. So lalo na kung mga emergency na klaseng sakit tulad ng pagsusuka, pagka, <clears throat> pagdudumi, pagkatapos yung mga kumbulsyon na yan. So pagpasensya nyo lang boses natin kasi medyo gasagrak ng plima natin. Inuulit ko mga idol, no, kung bakit tayo nagbibideo ng ganito. Siyempre, nais ko malalaman ng lahat ng madla na talagang lahat ng mga damo sa paligid natin ay gamot. Hindi lang natin alam ang pamamaraan, hindi lang natin alam kung paano gamitin, no? Kaya nga uh, naawa nga ako doon sa mga lugar na walang kaalam-alam ang mga naninirahan doon, bago na hindi mo ano, hindi mo na mahihiningi, may nadisgrasya sa ganong klaseng sakit na pang unang lunas man lang hindi nalapatan ng pasyente, kaya bago naka ano makarating sa ospital eh, wala na, no? Kaya mas maganda may mga pangpaunang lunas. Hindi naman natin sinasabi talagang uh, legit o talagang kuan yan na mga herbal, pero ano uh, ano siya, makakatulong, no? Makakatulong siya, makapa ano siya, makapa-malfunction siya sa ano, sa mga sakit na umaatake. Eh mga guys, kung dumaan man ito sa wall ninyo, antabayanan ninyo at magpapakita tayo sa mga ilang video pa. Ito warning pa lang to, kumbaga paalaala pa lang na magbibideo tayo ng mga hindi naman sabi na talagang ano, legit na legit, no? O ano talaga, talagang gamot siya, kundi kuwan lang siya, tested na natin, no? Hindi tayo magpapakita dito na hindi siguradong mga gamot na yan. Hindi naman sabi ganon. Siyempre, importante din talaga mapadoktor natin kasi yung mga doktora ng mga sakit mga guys, no? Imposible din yan, no? Kailangan pag emergency, doktor talaga yan. Pero kailangan may paunang lunas ka para maalalayan yung pasyente na hindi masobrahan. Kaya kung mga dumaan man ito sa wall ninyo, paki-heart nyo dyan, comment, i-share nyo para ma hindi lang isa ang makatanggap o makakita nito, para lahat ay magkaroon ng idea sa mga gamutan ng lalo na mga herbal na yan. Kaya hanggang dyan na lang siguro mga guys, nais ko lang malaman ninyo na bago tayo pumasok sa ganito, social media, buhay pagre-reels bilang cre- creator o vlogger, manggagamot talaga tayo. Kaya kung minsan, ibalik ko, sulit ko, na kung minsan makikita ninyo na kung minsan puyat tayo, pagod tayo, stress tayo kasi wala sa lugar ang paghugot sa atin o pagtawag sa atin. Siyempre, uh, tumutulong tayo sa kapwa, manigtulong tayo. Kaya Lahat ng mga bagay, all around tayo. So saan man tayo mapaano, all around tayo mga guys, no? So hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Huwag kalimutan i-share ang video ito para makikita din ng iba at magkaroon din sila ng mga idea. Thank you so much. Bye-bye. God bless. Thank you for watching.